Nagpa-drug test si Senate Deputy Minority Leader Juan Miguel Miggy Zubiri pati na ang lahat ng kanyang 35 staff sa Senado, Lunes, Agosto 18.
Actually, sabi ko nga, lead by example, dami nagsasabi na may nagdodroga dito sa Senado, kaya sabi ko, dapat ako tsaka staff ko ang unang magpa-test para sa pinagbabawal na gamot. Para sa ganun, baka maengganyo din ang ating mga kasamahan dahil ang gusto rin po natin magkaroon ng drug-free Senate, right? So, yung ginawa ko pong testing today in coordination with the Senate Medical Bureau, ito po yung kanilang accredited laboratory for drug tests.
Urine sample o ihi ang isinumite ni Zubiri at ang lahat ng kanyang staff para malaman kung mayroon sa kanila ang gumagamit ng mga droga.
Urine samples po ito para sa limang klaseng pinagbabawal na gamot, which is shabu, marijuana, cocaine, ecstasy, tsaka yung opium. So, ginawa po natin yan ngayon. Wala po kaming hair follicle. Alam ko maraming nagsasabing hair follicle test sana. <clears throat> Kung meron man, they can recommend to us who the hair follicle testing could be, and we can give also our hair follicle samples. No problem po sa akin yan.
Ayon sa senador, kada taon ay sumasailalim sila sa drug testing upang magsilbing ehemplo. Hinikayat din niya ang mga kapwa senador na magpa-drug test na rin, pati na ang kani-kanilang staff.
I see no problem. Pag wala naman kayong tinatago, bakit matatakot po kayo mag-drug test? Kaya I am encouraging, no? In-encourage ko po ang lahat ng mga senador at kanilang mga opisina na magpa-drug test na. Para sa ganun ay talagang mawawala ng duda na mga nagdudurog dito sa ating Senado.
Susunod niya na magpapadrug testing ang mga kasama niya sa minority group.
Ang kausap ko so far is the minority. Si Senator Sotto will be doing the same. Senator Loren Legarda will be doing the same. The minority would like to lead by example. I believe lahat po ng opisina namin also be going through drug testing. And I'm very happy for that. And then hopefully our members of the majority will do the same.
Nangako si Zubiri na kapag lumabas ng resulta ng kanilang drug test ay isa sa publiko din niya agad ang mga resulta kahit may lumabas na may nagpositibo sa kanila sa paggamit ng droga. Dadaan niya ang lahat sa proseso at kung sakaling may magpositibo sa drug test ay sasalang naman ito sa confirmatory testing.
May due process, di ba? So, of course, we'll give them a chance to rehabilitate. We have to suspend them for the meantime and rehabilitate. Pagkatapos po ng rudimentary period for rehabilitation at Positive pa rin po sila, then we have no choice but to dismiss the employee, our employee. Coterminous naman po yan sa akin dahil mahirap eh. We don't want to encourage them. And the workforce, sa labas, sa private sector, kailangan talaga mag-rehabilitate at or else matatanggal po sila sa trabaho nila.
Samantala, inanunsyo ng opisina ni Senator Robin Padilla na nagbitiw na si Nadia Montenegro bilang kanilang Political Affairs Officer matapos makaladkad ang pangalan sa paghithit ng marijuana sa Senate Building noong Agosto 12. Ayon kay Attorney Philip Jurado, ang Chief of Staff ni Padilla, pasado alas 11 kaninang tanghali nang isumite ni Montenegro ang kanyang letter of resignation at written explanation sa pamamagitan ng email. Tinanggap agad ang resignation ng dating aktres at sa kanyang 5 pahinang paliwanag, muli nitong itinanggi ang paghithit ng marijuana sa PWD Comfort Room sa 5th floor ng Senate Building. Inamin ni Montenegro na ginamit niya ang PWD Comfort Room at may bitbit siya na vape na may grape flavored juice.